Dahil nga guys sa sobrang init na ng panahon ngayon, pumunta tayo ng Baguio. So pag pumupunta tayo ng Baguio guys, ang una natin pinupuntahan ay yung church, yung Baguio Cathedral. Guys, kasi kailangan nating magpa-thank you na safe ang travel natin at saka syempre sa mga blessings din natin. So kaya tayo pumupunta ng church. Kalimitan ng travel natin guys, ganun ang ginagawa natin. To thank God sa mga blessings na natatanggap natin at saka siyempre sa life na meron tayo. Blessing na rin yun guys sa everyday na paggising natin, ang laking blessings na nare-receive natin sa Kanya. Di ba guys? So eto, nag-church muna tayo. And may mass kasi dyan guys, 7 a.m. So nagmass muna tayo. At eto, after ng church, pumunta tayo ng Burnham Park kasi syempre early in the morning masarap pumunta sa Burnham Park guys. So yan, naglakad-lakad tayo dyan. And syempre hindi mawawala yung go-kart guys. Ang saya. Exercise kasi syempre guys. So maliban sa paglalakad, mag-exercise. Ang sarap. Ang saya dyan guys sa go-kart. So hindi natin pinalagpas yan guys. Exercise na rin natin ang pag-go-kart. So pag pumunta kayo guys, ang sarap dyan ng feeling. 30 minutes yan guys. 30 minutes exercise yan guys. So ayan. So maraming tao dyan guys. Ang saya-saya dyan sa go-kart. And syempre na, ayan, di mawawala ang sundot kulangot paglakad-lakad natin dyan. <laughs> Sa Baguio lang yan. And maliban dyan guys, ang daming nagzuzumba dyan sa ano, sa Baguio. Maano kayo guys, aaliw kasi maliban sa mga nagzuzumba, may mga music. Ayan, yung flowers, pag-ikot nyo, ang gaganda ng mga flowers guys. Ang saya. Kasi malamig maglakad, hindi ka yung mainitan, ang gaganda ng paligid mo, di ba? Ang gaganda na nakikita mong flowers. Ayan, nakakatuwa guys, sobra. Nakaka-refresh, ayan. Tapos kahit na maglakad ka dyan, titingnan mo yung mga flowers, malamig. Yun ang kagandahan guys. Nag-exercise ka pa, naaaliw ka pa sa mga ano mo, nakikita mo. At syempre malamig yung place. At syempre guys, pumunta tayo ng, naglakad-lakad tayo dyan sa Session Road guys. Kasi dyan sa Session Road, ang dami mo makikita. Syempre hindi ko na pa nakita guys, nag-lunch din tayo bago pa tayo pumunta dyan. Almost dinner na yan pupunta natin ng Session Road. Ang dami kasing makikita dyan guys. So eto nga, isa nga nakita natin si Baymax. So ang saya-saya ni Baymax. So di ba? Na-enjoy talaga ako dyan guys kay Baymax. Kaya sumasayaw siya, nagkakapag-entertain siya ng mga tao. Lahat ng taong dumadaan dyan, nakukuha niya yung attention. Pati nga ako dyan guys, eh, napasayaw, ang galing-galing.
Baymax. Tuwan-tuwa ako dyan, guys. Kay, ay, ano, ang galing. Tuwan-tuwa ako kay Baymax. <laughs> Parang bumalik ako sa pagkabata dahil kay, ay, oh, di ba? Sayaw-sayaw pa niya. <laughs> Ang cute-cute niyan. Sarap niya <laughs> so, i-hug, guys. At saka, na-entertain talaga ako, promise, kay Baymax. So, maliban kay Baymax, guys, marami pa diyang mga nag-entertain sa Session Road. Ito nga, guys, eh, pumunta nga tayo dito sa night market nila. Ang daming tao, guys, kasi ang mura. Tingnan mo, 100 isa yung isang jacket, guys. Ang daming ngang pumipila, ang daming tao, ang daming bumibili. Ayan. So, naglakad tayo dyan sa market. Ang daming tinda nila dyan, guys. Maraming shorts, t-shirts, ang daming mga pagpipilian dyan, guys. Siyempre, napakarami at hindi nawawala talaga yung jacket. Sobrang dami ng jacket kasi malamig dyan, guys. Yun yung mabili. So, ayan, may mga bags din dyan, guys. May mga accessories. So, may mga cups. So, marami. Ang marami talaga is yung jacket kasi yun ang mabili. So, ayan guys, oh, 100 lang yung pants, oh, 100 lang. Ganun kamura dyan, guys. Maraming tao, ang daming bumibili. Kaya siguro yung mga pumupunta talagang sinasadya yung ano, night market. Kasi sobrang mura niya, guys. Mura ng mga tinda nila dyan.
At syempre guys, hindi nawawala ang kakainan nyo o mga pagkain sa mga night market tulad niyang grilled balot. Ang sarap niyan, guys. Diyan ko lang nakita na yung balot iniihaw. Ayan guys, ang sarap. Kaya talagang napapila tayo, guys. Mahaba ang pila dyan. Kaya pumila talaga ako para matikman natin yung grilled balot na yan, guys. So maliban pa dyan, guys, syempre maraming pagkain dyan. Iba't ibang pagkain. Marami kang pagpipilian. So pagkatapos mo mag-shopping dahil nagutom ka sa pagsha-shopping, window shopping, pwede din. Ayan guys, oh, sarap na sarap ako niyan. Wow, ang sarap ng grilled balot, guys. Sarap, sarap. O, di ba? Ang sarap niya, no? Ang sarap. So after ng ano, mag-shopping ka dyan, pwede kang kumain. So magfo-food trip kayo, guys, kasi affordable naman. Yan yung balot, guys, 35 pesos yan, isang balot. So, sa mga street food, ang dami niyong pagpipilian dyan. Ito nga guys, oo, merong squid.
At marami pang iba. At ito nga guys, ang unang araw natin dito sa Baguio. Shout out kay Kuya Marshall Diclas, ang mabait at magaling mag-drive. At nagpasakay sa amin pababa ng Atok Benguet, guys. At kay Kuyang Pulis Ronald Pokis ng La Trinidad na nagpagamit ng CR sa barracks niya. Ganyan kababait ang mga tao dito sa Baguio, guys. Thank you so much, guys. Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Bye!